Magandang araw mga kabarangay. Narito na naman po tayo para sa ating pamahiin. Ang pamahiin ay isang walang basehang paniniwala hinggil sa mga bagay-bagay na wala namang relasyon sa isa't isa. Mga iba't ibang pamahiin. Ano man ang iyong ginagawa o nararamdaman sa araw ng bagong taon ay magpapatuloy sa loob ng buong taon. Ulitin ko po. Anuman ang iyong ginagawa o nararamdaman sa araw ng bagong taon ay magpapatuloy sa loob ng buong taon. O mga kabarangay, ang mga ito ay pamahiin lamang na namana natin sa ating mga ninuno at nagpasalin-salin na sa maraming henerasyon. Naging bahagi na rin ito ng paniniwala ng iba. Nasa atin kung paniwalaan natin o hindi. O mga kabarangay, para sa mas marami pang mga pamahiin, bumisita lamang po kayo o mag-log on sa aming website sa w w w dot kabarangay dot com. Maraming salamat po.